Sa pagpapatuloy, maagang umaga ang bumungad at tahimik ang paligid, habang namumukadkad ang mga bulaklak sa labas ng silid, masayang nakahiga si Tuye sa kama kasama si Zhao Shu. Ngunit inamin niyang hindi na niya ito kayang pigilan, tumayo si Tuye, nagbihis, at ipinaliwanag na upang matapos ang kanyang misyon, kakailanganin niyang istorbohin si Zhao Shu. Bigla niyang napansin na may suot na hairpin si Zhao Shu, at sa kanyang isipan, naisip niya ang isang eksena mula sa sinaunang panahon kung saan ginagamit ang isang hairpin bilang sandata. Napangiti si Tuye habang iniisip na walang sino man ang mag-aakalang magiging susi ito sa pagtupad ng kanyang tungkulin, ang wasakin ang bansa at makabalik sa modernong mundo. Nang araw na yon, may kakaibang ngiti si Tuye habang palihim na sinusulyapan si Zhao Shu, tinawag niya ito, at agad namang kinabahan si Zhao Shu nang tanungin siya ni Tuye kung isa ba siyang especially iya na ipinadala ni Zhao Zuo upang manmanan siya. Gulat na gulat si Zhao Shu nang mabisto siya, ngunit pilit pa rin niyang itinanggi ito, nagkukunwari siyang walang alam at nagtanong kung ano ang ibig sabihin ni Tuye. Ngumiti si Tuye at sinabing hindi na dapat mag-alala pa si Zhao Shu, dahil wala siyang pakialam sa anumang lihim na kasunduan nila ni Zhao Zuo. Pagkatapos, ininom niya ang alak na hawak niya, at tinanong si Zhao Shu kung inilagay ba siya ni Zhao Zuo sa tabi niya upang bantayan at kontrolin siya. Idinagdag pa niya kung ano ang pakiramdam ng mahuli sa akto. Lalong natakot si Zhao Shu nang biglang sabihin ni Tuye na talagang nag-e-enjoy siya sa larong ito kasama si Zhao Zuo. Kung hindi, magiging masyadong nakakabagot ang pagiging emperador. Labis na nagulat si Zhao Shu nang mapagtanto niyang para kay Tuye, ang lahat ng ito ay isa lamang laro. Mahigpit niyang hinawakan ang kumot habang iniisip kung ang pagsasabi ba ni Tuye ng totoo ay nangangahulugang sawa na ito sa laro. Muli siyang lumagok ng alak, sabay hikab, at inamin na medyo nakakalasing ang alak. Pagkatapos, bumagsak siya sa mesa at binalaan si Zhao Shu na huwag sabihin na hindi niya ito binigyan ng pagkakataon. Sinabi niyang may oras pa ito upang gumawa ng hakbang. Napagtanto ni Zhao Shu na nabisto na ang kanyang pagkatao at wala na siyang halaga kay Zhao Zuo, kaya't nagpasya siyang may isang paraan lamang upang makabawi. Maingat siyang lumapit kay Tuye mula sa likuran, samantalang si Tuye naman ay kunwaring natutulog. Bigla siyang nagulantang nang marinig ang tinig ni Downey, na nagpahayag na tapos na ang sistema sa pag-upgrade ng National Downfall System at patuloy siyang magsisilbi kay Tuye. Agad na nagtanong si Tuye kung ano ang ibig sabihin ng system upgrade, at iginiit niyang malapit na siyang makatapos at makabalik, kaya't walang saysay ang upgrade. Ipinaliwanag naman ni Downey na upang mas malinaw ang misyon ni Tuye, nagdagdag ito ng sistema ng National Power Points na sumusukat sa lakas ng bansa batay sa pampulitika, pang-ekonomiya, pangmilitar, at pangkulturang aspeto. Kapag bumaba ang puntos sa zero, matutupad ang pagbagsak ng bansa.
Ang panimulang puntos ay 1,000. Napaisip si Tuye at agad na nagtanong sa kanyang isipan kung kahit patayin siya sa sandaling yon, basta't hindi pa bumababa sa 0 ang national power points, ibig sabihin ay mabibigo pa rin ang misyon. Sumagot si Downey na dahil sa kasalukuyang halaga ng bansa, kahit mamatay si Tuye, hindi pa rin babagsak ang puntos. Samantala, papalapit na si Zhao Shu upang saksakin siya mula sa likod. Nang makita ito ni Tuye, nagpanik siya at napamura sa kanyang isipan, sabay tanong kung bakit hindi sinabi agad ni Downey na wala palang halaga ang buhay niya. Sa kabilang banda, inisip ni Zhao Shu na sinusubukan lamang siya ni Tuye, ngunit wala na siyang ibang pagpipilian. Itinutok niya ang kanyang hairpin patungo kay Tuye, sabay bulong na wala na siyang ibang magagawa kundi ang sumugal. Ngunit biglang hinawakan ni Tuye ang kanyang kamay upang pigilan siya. Napuno ng luha ang mata ni Zhao Shu, at napahagulgul siya, sapagkat muli na naman siyang nalinlang ni Tuye. Samantala, walang pakialam si Tuye at pabirong sinabi na muntik na siyang mamatay. Lalong nadismaya si Zhao Shu at pilit niyang binawi ang kanyang kamay mula kay Tuye. Hinawakan niya ito at nagmakaawa, sinasabing may pagkakataon pa siya kaya't dapat niyang subukang muli, ngunit bigla siyang nadapa at nawalan ng balanse. Tahimik lang na pinanood ni Tuye ang kanyang kahihiyan habang natamba ito sa sahig. Habang umiiyak, labis na nadismaya si Zhao Shu, tinawanan siya ni Tuye at sinabing, bilang isang mandirigmang may martial prowess value na 44 lang, ang pagtatangkang pumatay pagkatapos ng isang palpak na pag-atake ay masyadong ambisyoso. Kinuha ni Tuye ang hairpin mula sa kamay ni Zhao Shu at ngumiti ng mapanukso. Sinabi niyang masyado itong nagpadala sa kanyang emosyon at nadala lang ng kanyang pananalita. Pagkatapos, seryoso niyang idinagdag, hindi ganyan ang kilos ng isang tunay na especially iya. Labis ang pagdadalamhati ni Zhao Shu, dahil alam niyang nabigo ang kanyang tangkang pagpatay. Sa kanyang isip, nagtanong siya, mamamatay na ba siya ngayon? Biglang nagising si Zhao Shu, nagtaka siya kung nasaan siya, dahil dapat ay kasama niya si Tuye. Nagulat siya nang may lumitaw sa likuran niya at tinanong siya kung natapos na ba niya ang ipinagkatiwalang gawain, si Zhao Zuo yun, at labis na natakot si Zhao Shu habang tinawag niya itong kanyang amang nag-ampun sa kanya. Galit na galit si Zhao Zuo at nagbanta na kung hindi kayang ayusin ni Zhao Shu ang isang simpleng bagay, kailangan niya itong parusahan. Walang nagawa si Zhao Shu kundi ang sumigaw sa takot. Bigla siyang nagising sa tabi ni Tuye, ngunit patuloy pa rin siyang sumisigaw. Agad siyang tinanong ni Tuye kung nanaginip siya ng masama. Balisa si Zhao Shu at tinanong niya si Tuye kung hindi ba siya nito papatayin. Iniunat ni Tuye ang kanyang mga kamay at sumagot na isa lamang itong laro. Hindi lang niya hindi papatayin si Zhao Shu, kundi magpapanggap din siyang walang alam at hahayaan siyang ipasa ang mensahe. Dagdag pa niya, iyon ang nagpapasaya sa laro.
Habang abala si Tuye sa pagsusulat, sinabi niyang gumagawa siya ng isang kawili-wiling kautusang imperial. Habang pinagmamasdan siya, napansin ni Zhao Shu ang isang nakakatakot na ekspresyon sa mukha ni Tuye, nakangiwi ito at matalim ang tingin, halatang may binabalak na naman ito laban sa kanyang amain. Ngunit lingid kay Zhao Shu, sa isip ni Tuye ay nagmumura ito habang nagrereklamo kung gaano kahirap sumulat gamit ang isang brush. Huminga ng malalim si Tuye, at laking gulat ni Zhao Shu nang makita niyang natapos na itong magsulat, naisip niyang napakabilis nito. Biglang napagod si Tuye at tinanong si Zhao Shu kung maaari ba niya siyang tulungan sa pagsusulat. Nagulat si Zhao Shu at hindi makapaniwala. Natakot siya nang ilagay siya ni Tuye patungo sa mesa, habang iniisip kung bakit nauwi ito sa ganito. Ayaw niya. Ngunit sinabi niya na hindi niya alam kung anong kautusan ang nais ipasulat ni Tuye. Ipinahayag ni Tuye na isulat lang niya na ang lahat ng inapo ng pamilyang Tu, kasama si Tusu, ay aalisan ng apelyidong Tu at ibababa sa pagiging mga pangkaraniwang mamamayan. Ninerbyo si Zhao Shu at tinanong niya si Tuye kung bakit niya nais ipatapon ang sarili niyang mga kamag-anak. Ngumiti si Tuye at ipinaliwanag na tinanong na niya ang sistema noon kung ano ang pinakamadaling paraan upang mabawasan ang kanyang puntos, at ayon dito, ang pagpapahina sa impluwensya ng pamilya Tu ay isang mainam na paraan. Ang pagbagsak ng kanilang lahi sa pagiging pangkaraniwang tao ay hindi lang magbabawas ng malaking bilang ng puntos kundi tutulong din upang mapalaganap ang kanyang imahe bilang isang malupit na tyrant, kaya perpekto ito. Lalo pang natakot si Zhao Shu nang makita ang ekspresyon ni Tuye, mapanupil ang kanyang ngiti, habang ipinagyayabang na ang nakaisip ng ganitong paraan ay tunay na dakila sa mundo ng mga tyrant. Tinanong ni Tuye si Zhao Shu kung bakit niya tinatanong. Mabilis na yumuko si Zhao Shu at humingi ng tawad, sinabing masyado lang siyang naging madaldal. Napangiti si Tuye at idinagdag na, syempre, ginagawa niya ito upang gawing mas mahirap ang laro. Naguluhan si Zhao Shu nang hinaplos ni Tuye ang kanyang mukha at sinabing sa kautusang iyon, hindi lang siya magiging isang taong walang pamilya kundi papasanin din niya ang reputasyon ng isang malupit na tyrant. Muling inulit ni Tuye na si Zhao Shu ang magsusulat ng kautusan. Tinanong din niya kung ipapaalam ba niya ang magandang balita kay Zhao Zuo, dahil sigurado siyang matutuwa ito. Sinabi ni Tuye na dapat ituring ni Zhao Shu ang impormasyong yun bilang isang regalo mula sa kanya. Nang marinig ito, inamin ni Zhao Shu na hindi pa siya nakakatanggap ng kahit anong regalo mula pagkabata hanggang ngayon. Iginiit ni Tuye na hindi siya dapat biguin ni Zhao Shu. Habang iniisip ito ni Zhao Shu, nagtaka siya kung bakit, kahit alam niyang niloloko lang siya ni Tuye, ay nakaramdam pa rin siya ng kakaibang saya.
Ilang sandali ang lumipas, sa tirahan ni Zhao Zuo, isang babae ang kumakatok sa pinto, si Zhao Shu. Nang buksan ni Zhao Zuo ang pinto, agad niyang tinanong kung bakit ngayon lang ito dumating. Pagpasok ni Zhao Shu, agad niyang inanunsyo na may dala siyang mahalagang impormasyon. Ibinunyag ni Zhao Shu na iniutos ni Tuye na ang lahat ng maharlika mula sa pamilyang Tu ay ibababa sa pagiging mga pangkaraniwang mamamayan. Laking gulat ni na Zhao Zuo at Li Tianyuan sa balitang iyon. Nagkomento si Zhao Zuo na plano pa lang ni Li Tianyuan na magtatag ng bagong emperador mula sa mga inapo ng pamilyang Tu, kaya malinaw na si Tuye ang tumutugis sa kanila. Tinanong ni Li Tianyuan si Zhao Shu kung paano siya nagkaroon ng ganoong mahalagang impormasyon at kung mapagkakatiwalaan ba ito. Saglit na nag-atubili si Zhao Shu bago niya ibinunyag na siya mismo ang pinasulat ni Tuye ng kautusang iyon. Nag-alab sa galit si Zhao Zuo, namula ang kanyang mga mata, at bigla niyang sinampal si Zhao Shu habang tinawag itong walang hiya. Galit siyang nagtanong kung inilabas ba ni Zhao Shu ang kanilang mga sekreto. Umiiyak si Zhao Shu at iginiit na hindi niya ginawa yon, ngunit inakusahan siya ni Zhao Zuo ng pag-arte at sinabing sinusubukan niyang gamitin si Tuye laban sa kanya, dahil kung hindi, paano niya magagawang isulat ang kautusan? Biglang may tumapak sa balikat ni Zhao Zuo, si Li Tianyuan. Pinakalma niya ito at sinabi na kung inilabas nga ni Zhao Shu ang kanilang impormasyon, imposibleng malaman nilang dalawa ang tungkol sa kautusan. Kaya malinaw na ito ay pakana lamang ni Tuye upang pag-awayin sila at pigilan silang magtayo ng bagong prinsipe. Biglang naging balisa si Zhao Zuo habang nakatingin kay Zhao Shu. Mabilis siyang humingi ng tawad sa maling akusasyon at tinanong kung hindi ba siya nito sisisihin. Sumagot si Zhao Shu na hindi siya mangangahas na gawin yon. Muling humarap si Zhao Zuo kay Li Tianyuan at sinabi na mukhang nabigo ang plano nilang magtatag ng bagong prinsipe. Pinayuhan niya si Li Tianyuan na pakinggan ang kanyang plano, raralihin niya ang mga opisyal ng korte at pahihiyain si Tuye sa kanyang unang sesyon sa korte upang ipakita kung sino talaga ang may hawak ng kapangyarihan. Nag-alinlangan si Li Tianyuan bago sumagot, sinabing may iniisip siyang tungkol sa plano ni Zhao Zuo, ngunit sa huli ay sumuko rin at sinabing bahala na itong gawin ang gusto niya. Inisip ni Li Tianyuan na hindi si Zhao Zuo ang tipo ng taong kayang gumawa ng malalaking desisyon mag-isa, kaya dapat ay may sarili rin siyang plano. Sa kabilang banda, binabasa ni Tuye ang isang kasulatan at binanggit niya na handa na ang kautusan, hinihintay na lamang niya ang tamang pagkakataon upang ipahayag ito, ngunit malayo pa rin ito sa ganap na pagbawas ng kanyang mga puntos hanggang sa umabot sa zero. Napaisip si Tuye na kung pag-iisipang mabuti, marami pang paraan upang mabawasan ang national PowerPoint. Mukhang nasiyahan siya habang naaalala ang kasaysayan, kung paano ang isang malupit na pinuno na nagdala ng pagbagsak sa isang bansa ay hindi lang umasa sa mga traidor na opisyal, kundi binaliwala rin ang mga usaping pampamahalaan, sapilitang kumuha ng kababaihan mula sa mamamayan, at ng alap ng mga asawa mula sa iba't ibang lugar.
Napagpasyahan ni Tuye na ganoon din ang kanyang gagawin, hindi pa man lumalamig ang bangkay ng yumaong emperador, agad siyang magpapalabas ng kautusan na sapilitang kunin ang mga babaeng kamag-anak ng lahat ng opisyal ng korte upang dalhin sa palasyo at magsilbi, siguradong magdudulot ito ng matinding takot sa kanila. Labis ang pagkagimbal ng eunuko na nagsisilbi kay Tuye nang makita niyang may madilim at nakakatakot na ekspresyon nito habang nagsasalita sa kanyang sarili. Napangisi si Tuye at sinabing sa ganitong paraan, hindi lang siya makakabawas ng malaking puntos kundi makikinabang din siya rito, kaya hindi na nakapagtataka na nakaisip siya ng napakagandang estratehiya. Maya-maya, lumingon si Tuye sa eunuko at inutusan itong ipatawag sina Zhao Zuo at Li Tianyuan, at papuntahin sila agad sa kanyang silid-aklatan. Agad namang sumagot ang eunuko ng opo. Ilang sandali pa ang lumipas nang makapasok sina Zhao Zuo at Li Tianyuan sa silid-aklatan, masiglang binati sila ni Tuye, nakangiti ito habang sinabing huwag nang magpakaseryoso at umupo na lamang upang maging komportable. Napailing si Zhao Zuo, samantalang magalang namang nagpasalamat si Li Tianyuan kay Tuye. Pagkaupo nila, iminungkahi ni Zhao Zuo na dahil si Tuye ay nakaupo na sa trono, dapat siyang maging pamilyar sa mga gawain ng korte kinabukasan. Ngumiti si Zhao Zuo ng may kasamaan habang iniisip na makikipagpulong siya sa mga ministro ng kanyang paksayon upang tiyakin na magkaisa sila at hadlangan si Tuye mula sa pananatili sa trono kinabukasan. Samantala, may parehong nakakatakot na ngiti si Tuye habang iniisip na ang masigasig na pamamahala ay hindi naman bonus. Napaisip siya na kalokohan kung agad siyang haharap sa korte matapos niyang umupo sa trono. Ipinahayag ni Tuye na ang pagpupulong ng korte ay isang abala lamang, lalo na't wala pa siyang sapat na karanasan bilang bagong emperador. Pinaliwanag niyang ipagkakatiwala na lamang niya sa dalawang ministro ang mga usaping pampamahalaan. Pinagmasdan ni Li Tianyuan si Tuye at napansin niyang hindi lamang tinanggihan ni Tuye ang mungkahi ni Zhao Zuo na makipagpulong sa korte, kundi ginamit pa nito ang dahilan na pinagkakatiwalaan niya ang kanyang mga ministro, kaya't wala na silang magagawa upang kontrahin ito. Sa kanyang isip, napagtanto ni Li Tianyuan na ang mababaw na plano ni Zhao Zuo ay walang silbi sa harapan ni Tuye. Sa kabilang banda, inihayag ni Tuye na panahon na upang isagawa ang kanyang plano sa pagre-recruit ng mga concubine at pagbawas ng puntos. Nilinaw niya ang kanyang lalamunan at iminungkahi na huwag na muna silang mag-usap tungkol sa mga usaping pampamahalaan. Ipinahayag niyang ang dahilan ng kanyang pagtawag sa kanila ay upang talakayin ang isang mas personal na bagay. Namula si Tuye habang sinabing bilang emperador, nakakahiya namang si Zhao Shu lamang ang nasa kanyang harem, dahil dito, napagpasyahan niyang mangalap ng magagandang babae upang palawakin ito.
Gulat na gulat si Zhao Zuo at napasigaw sa kanyang isipan, ni hindi pa nga lumalamig ang katawan ng yumaong emperador, pero iniisip mo na agad ang mga kababaihan, wala akong nakitang mas walang hiya pa rito. Samantala, nagulat din si Li Tianyuan sa kanyang narinig. Hindi siya makapaniwala na pinatawag sila ni Tuye para lamang pag-usapan ang isang bagay na walang kinalaman sa estado. Ano nga ba ang nasa isip ni Tuye sa pangangalap ng mga babae? Lalong natuwa si Tuye at iginiit na dapat ay gawin nila ito agad-agad, dagdag pa niya, mas maaga nilang matapos ito, mas mabilis niyang mababawasan ang kanyang national power points. Parehong hindi makapagsalita sina Zhao Zuo at Li Tianyuan matapos marinig ang pahayag ni Tuye. Bagaman sumang-ayon si Zhao Zuo sa ideya ng pangangalap ng mga kagandahan mula sa buong mundo, nabahala siya sa pagmamadali ni Tuye, ngunit agad siyang pinutol ni Tuye at sinabing nauunawaan niyang hindi nila maaaring tipunin ang lahat ng magagandang babae sa isang iglap, kaya sisimulan muna nila ang paghahanap sa mismong kabisera. Nagimbal si Zhao Zuo sa narinig, talaga bang kinakailangang magmadali ng ganito? Samantala, lihim na nag-iisip si Li Tianyuan na hindi siya dapat malinlang sa palusot ni Tuye tungkol sa pangangalap ng mga kababaihan, binanggit lamang nito ang kabisera, kaya't malamang na iyon talaga ang tunay niyang pakay. Sa huli, inanunsyo ni Tuye na nakaisip siya ng pinakamadali at pinakamatipid na paraan upang isakatuparan ang kanyang plano, may kasamaan sa kanyang ngiti habang idineklara niyang sisimulan nila sa pagpili ng mga kababaihan mula sa mga pamilya ng mga opisyal ng korte. Labis na natakot si Li Tianyuan nang marinig ang mungkahi ni Tuye. Ilang sandali pa ang lumipas nang lumabas ang mga ministro mula sa silid-aklatan. Habang bumababa sila sa hagdan, nagreklamo si Zhao Zuo na hindi lamang binaliwala ni Tuye ang mga usaping pampamahalaan, kundi nais pa nitong palawakin ang harem, isang tunay na asal ng isang malupit na tyrant. Dagdag pa niya, si Tuye mismo ang naghuhukay ng sarili niyang libingan sa pamamagitan ng pag-upo sa trono, kaya't makakatipid sila ng maraming pagsisikap sa pagpapatalsik sa kanya. Ngunit nagulat si Zhao Zuo nang biglang sumigaw si Li Tianyuan, galit na galit habang sinasabi, "Tama na yan." Naiinis si Li Tianyuan habang binabalaan si Zhao Zuo na kung patuloy niyang mamaliitin si Tuye, ang naghihintay sa kanila ay ang pagpapatay sa buong pamilya nila. Napatahimik si Zhao Zuo sa kilos na yun ni Li Tianyuan. Agad na napagtanto ni Li Tianyuan ang kanyang naging reaksyon, kaya't agad niyang iniwas ang tingin upang muling makontrol ang kanyang sarili. Humingi siya ng paumanhin kay Zhao Zuo dahil sa pagkawala niya ng composure, ngunit ipinaliwanag niyang lahat ng kilos ni Tuye ay bahagi ng isang tusong estratehiya. Nang marinig yon ni Zhao Zuo, aminado siyang hindi niya nakita ang estratehiyang yon. Ipinunto ni Li Tianyuan na hindi lang basta tinanggihan ni Tuye ang plano nilang ipahiya siya sa korte, ipinakita rin itong alam niya ng buo ang kanilang mga intensyon. Ngunit iginiit ni Zhao Zuo na imposible yun dahil tinawag sila sa palasyo agad matapos nilang gawin ang plano, kaya wala namang pagkakataon na tumagas ang impormasyon.
Ngunit sinabi ni Li Tianyuan na mas nakakatakot ngayon, dahil ibig sabihin, naisip na ito ni Tuye bago pa man nila maisagawa ang plano. At hindi lang yun, maliban sa hindi pagpupulong sa korte, gusto rin ni Tuye na palawakin ang harem, bagamat mukhang pabaya at walang pakialam ang kanyang mga kilos, ang totoo'y bahagi yon ng isang maingat na pinagtagpi-tagping estratehiya. Habang tinititigan ang tarangkahan ng palasyo, kapwa nila naramdaman ang isang nakakakilabot at madilim na aura na bumabalot sa buong lugar. Nag-aalalang nagtanong si Zhao Zuo kung ano ang ibig sabihin ng pinagtagpi-tagping estratehiya. Ipinaliwanag ni Li Tianyuan na may kumpiyansa si Tuye na kahit hindi siya dumalo sa korte, kaya pa rin niyang kontrolin ang pamamahala ng estado. May takot sa kanyang mukha nang idinagdag niya na sa pamamagitan ng pagkuha sa mga babaeng kamag-anak ng mga opisyal at pagpasok sa harem, direktang makukuha ni Tuye ang kanilang katapatan sa pamamagitan ng kasal, na sa huli ay magpapahina sa kanilang impluwensya sa korte. Sa sandaling yon, naunawaan ni Zhao Zuo ang seryosong panganib na dulot ng plano ni Tuye. Kinakabahang nagtanong siya kung ano ang dapat nilang gawin. Ngumiti ng tusaw si Li Tianyuan at sinabing, ano pa nga ba ang magagawa natin? Idinagdag pa niya na si Tuye na ngayon ang emperador, at nais nitong palawakin ang harem at ang dugo ng pamilyang Tu. Paglingon niya kay Zhao Zuo, may isang malisyosong ngiti sa kanyang mukha habang iniisip ang dalawang partikular na babae, at bilang matapat na mga sakop, natural lamang na kailangan nating tuparin ang kanyang mga kagustuhan.